Good evening mga kaantingera, kaantingero dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga O F W, good morning, good evening po sa inyo. Isa-isahin ko po ito para malaman nyo kung ano po it mga to. Katulad po ito, ito po ang mutya. Mutya po yan mga kaantingero. Yan, ito po yung mutya. Mutya po yan. Yan, mutya po ito mga kaantingero. Ito naman po yung bato umo na legit. Ganito lang po kalaki ang bato umo na legit. Nakuha po sa Ilog Tabang ng Kaigurutan. Hindi po doon sa mga bangke-bangketa <laughs> mga kaantingero kababayan dyan. Bato po ito na legit. Bato umo. Yan. Bato umo po ito ah. Tapos it, ito, may nagbigay na naman sa akin mga kababayan. Suso na naging bato. Ayan po oh. Suso po na naging bato na siya. Yan oh. Yung bali tatlo po ito, yung dalawa ay kinuha ko, mas malaki. Itong maliit lang po ang pinapakita ko po sa inyo. Ito naman po ay <clears throat> bato din ito, bato din po ito na sinasabi nilang tagusan. Ayan po oh. Kaso madilim lang mga kababayan. Ayan. Bato po yan. Tapos ito po. Yan. Yung mga kwan dyan, mga mahilig sa mga mutya-mutya. Ito po. Yung mga mahilig po sa mga mutya. Yan. Ito na po yung mga hinahanap nyo mga kababayan. Yan. Mga naging bato po. Yan. Kakaiba ito mga to. Pagka pagmamasdan nyo mga kababayan mga ito, lalo po ito oh. The same lang po ito. Halos magkatutugma po yan oh. Pati ito halos magkakatugma. Yan. Pero magkakaiba ito. Ito yung magkaparehas lang. Ito yung magkatug magkatugma. Oh, yung bunga po ng San Miguel. Yung mga naghahanap po ng bunga po ng San Miguel. Nandito po. Yung gustong magbaon sa katawan, meron din pong isa. Yung mga gusto po magbaon po sa katawan, yan. Buhay po ito mga kababayan. Buhay po ito.
Nagalaw po ito sa tubig. Kahit hindi mo po lagyan ng suka, nagalaw po ito sa tubig. Kumbira po ay naikot. Ito naman po yung sinasabi nilang baston. Yan, ito po yung sinasabi nilang baston. Ito, kahit maliit po ito, pagka pinalo mong ganyan sa katawan ng tao, manhid ang katawan ng tao, mga kaantingero, kaantingera dyan. Hindi po ito biro ito. Hindi po ito biro na baston na sinasabi nila sa amin. Yan. Legit po ito mga kababayan. Pagmamasdan nyo po ito ay itim na itim. Kahit ipalo mo sa kamay niya, magmamanhid po yung braso niya. Yan. Pag ipinalo mo sa ulo niya, magmamanhid ang ulo niya. <laughs> Ito po. Bali, tatlo po sila. Ayan po. Maliit po yung isa. Ah, yung magpa-video. Tapos ito po yung sinasabi nila sa amin na <clears throat> panundot. Panundot po ng mga barang, kulam, aswang, kahit ano po, ito po. Yan. Ito naman po yung personal kong gamit. Ito po yung dignom. Ito po yung dignom. Yung mga dignom-dignoman lang po na pinapakita nila, negative. Ito po yung original na dignom mga kababayan. Tapos kung sino yung gustong magkwentas, ito po. Yung mga gusto pong magkwentas mga kababayan, ayan po. Oh. Kwentas po ito. Oh. Yung mga gusto pong magkwentas po ng ulikbangon na itim. Yan, ulikbangon. Hindi po magkarugtong po ito ah. Iba po ito, iba. Iba po ito mga kababayan, iba po ito, iba. Iba ito. Iba naman po ito. Pagmasdan nyo po, iba. Ayan po. Iba po, iba. Ito po siya mga kababayan, ilapit ko. Ayan po. Nababaklas na po yung nilagay. Ayan po oh. Yan. Apat po ito. Kinuha po yung pinsan ko yung isa. Tapos yung dalawa kinuha ko, yung isa ito. Pinapakita ko po sa inyo. Napakaganda mga kababayan, no?
Oh. Tapos ito po, ibang klaseng bunga po ito na alog, mga kababayan, na naging bato. Yan, puro naging bato ito mga kababayan ha. Lahat po ito, lahat po yan ay pinulbos. Ginawa ko pong singsing, ito po yon. Kaya ko po dinisplay ang singsing, yan. Lahat po yan ay nandito po sa loob niya. Yan. Apat po yan na cross. Yan. Tapos mutya po yung nilagay ko diyan. Tapos ito. Tapos ito. Ito na lang po ang wala. Tapos may pilik mata siya mga kababayan, nakapalibot. Tapos mata niya pula. Ganyan po ang itsura niyan. Mata mga kababayan, yan. Pero ito po ay singsing. Ayan po. Yan. Kaya ko po ipinakita po itong mga ito, itong mga sangkap na yan. Kaya ko po pinakita itong mga sangkap na yan. Iisa lang po ang kasa niya. Ito po yon. Yan. Ito, lahat po na nakikita nyo po dyan ay nandito po yan. Nandito po sa loob niya. Lahat, nasa ibabaw, mga krus, lahat po ay nandito. Ang wala lang po dito na may pakita ay hindi ko po <laughs> pwedeng sabihin. Yan po. Katulad po niyan mga kababayan, yung kulay itim na yan ay ahas po yan. Nakapalibot sa sing sa bato ng singsing. Lahat po na nakikita nyo dyan ay napulbos po ito na naisalpak dito. Tapos itong singsing na ito mga kababayan, mga idol, kaya pagka nilapat mo ito sa mata niya, sa kunwari ito, nilapat mo dyan o nilapat mo dyan sa mga gilid-gilid ng kamay ng gagamutin mo, magkukuryente yon. Kung kulam, magsasalita agad yung nagkukulam, nagbabarang. Ito po yung singsing na yun. Kasi po, ito po yung nilalagay. Nilalagay po ito. Ito yung sinabi ko kanina, pagka ipinalo mo sa tao, maman, mamamanhid. Kunwari, pinalo mo sa hita, yung hita niya mamanhid. Pag pinalo-palo mo sa katawan niya, ay tiyak hindi po makakalakad. one hundred percent po ito. Hindi po ito biro-biro mga kababayan. Yan, mga kaantingero, kaantingera.
Ito po yung gamit po ng babaylan. Yan, gamit po ng Igorot, babaylan, ito po yon. Yan, ito po yon. Uy, bakit ayaw magpa-video? Ito naman po yung personal ko. Kaya ko po ipinakita. Yan. Ang, hanggang dito na lang po ang aking kwan mga kababayan. Paki-like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot, para mantabayanan nyo po yung susunod ko pong i-vlog ulit. Good evening po sa inyo dyan.